Good evening sa inyo lahat at tayo po ay ngayon nagkita-kita na naman at meron akong ipapakita sa inyo yung in-order ko na smartwatch. Basta ano siya, yung ano siya na pwede siyang pang Facebook na relo, yung bago ngayon. So ito guys, at kararating lang ng deliver sa atin. Itong ngayong gabi na to, kakarating lang yung deliver. So titignan na natin to ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong klase ba to. So guys, tara. Buksan na natin.
Ayan po ng topic.
Ayan guys. Tignan natin kung anong klase to. Sabi nila maganda raw to eh. Yan guys, doble-doble pala yung balot niya. Tignan natin kung anong klaseng ano to. Oh, may balot na naman. <laughs> Tatlong balot na. Ang daming balot naman na ito. Parang walang laman pa. Ito. Tignan natin guys ha, kung anong klase to. Parang walang laman eh. Pero titignan natin. Oh, ito. Ito guys, oh. Ito pala. Ito siya. So, paano to? Titignan natin. Ilulong press ba to? Ayun, ayun siya guys. Ayan oh. So, ayan. Oh, nakikita nyo.
Paano buksan to? Ilalong press lang siguro siya. Puta, fake yata ito eh. Ibang klase pala itong na-order ko rin.
Hindi pa kulay black ang pinili mo. Ang original niyan nasa 8,000 pa lang.
Paano ba ito, ay, ano yun, be?
Pa 1,000 na tayo. Akin na.
So, ayun guys, hindi ito yung aking in-order na smartwrist.ph doon sa Facebook na na-order ko. Hindi po ito yun yung smartwatch na na-order ko. Alam nyo, ako po ay na-peke. Fake ho itong na i-deliver ho sa akin ng Flash Express. Ito po. Pero hindi ko alam kung sila ba yung may gawa o may kinukunan lang yung rider ng Produkto na ganitong smartwatch na to, pero ito ay fake na smartwatch. Hindi ito yung smartwatch talaga na may camera, merong Facebook, yung meron siyang messenger na pwede kang mag-text at pwede kang tawagan. Hindi ito yun. Ito po ay fake na fake po ako. At sa nag-deliver nito, hindi nyo ba alam na fake yung mga kinukunan ninyo ng produkto? Kami ay kawawa rito, apektado kami rito dahil ito ay nagkakahalaga ng 499, halos 500 pesos na. So, hindi ganun kadali para pulutin yung o para ibigay namin yung pera na ganon at saan namin kukunin yung pera na ganon. Hindi nyo ba naiisip yon? Tapos yung i-deliver ninyo fake, ganito. Biruin nyo, maawa naman kayo sa mga rider at sa mga company ng Flash Express na to. Sagutin nyo yan yung mga paratang ko na ibinabato sa inyo. Sagutin nyo yan dahil hindi lang ako ang nag-iisa na na-pick ninyo, marami pa. So ayan. Oh, hindi ito yung ano, tignan nyo, nawawala yung digital, oh. Saglit lang yan. Seconds lang yan, mawawala kagad yung ano, oh, di ba? Nawala kagad. Hindi ito yung smart watch na kailangan ko. Ito ay fake. Ito ay nakita ko sa Facebook at na-order ko sa smartrees.ph. Ang nakalagay doon. Ang nangyayari na ngayon, kapag in-order mo, yung pinanood mo na video sa Facebook ay yun yung smartwatch talaga na totoo na original. Pero kapag kinilik mo yung order, lalabas ka, dadaling ka sa ganito na, doon na sa isang relo. Ito yon. Ang akala ko naman, yung smart na napanood ko na original ay iisa lang, magkapareho. Pero hindi pala. Nang dumating sa akin, ito na. So, nakita nyo nga sa video ko, yung unang video ko na excited talaga ako doon. At naka tatlong balot pa yan, no? Dalawang balot pa, ayan, no? Meron yung kulay black siya, ayan. Tapos nandito pa siya, tapos nandito pa. Nakatatlong plastic siya, tapos ito yung box niya. Ito. Wala akong balak manira sa inyo. Ang gusto ko lamang ay na sana maging patas naman kayong lahat sa mga katulad namin na mga maliliit na mamamayan na umuorder ng mga ganitong smart watch na dahil naghahangad din kami na gusto namin na magkaroon ng ganito na smartwatch, pero wag naman sana yung pipikiin nyo kami. Alam ko talagang marami kayong ganyan, pero sana naman tigilan na ninyo yung gawa ng kasamaan, yung pamimeke sa kapwa ninyo dahil kawawa naman ang mga tao. Ayun, at sa Flash Express. Hindi ko naman kayo na kayo ang sinisisi ko, na sana ang gusto ko lang malaman ninyo o maiparating ko sa inyo yung boses ko sa pagrereklamo kong ito, na sana ay matugunan naman ninyo kung ano ba yung o bakit nagkakaganyan o ginagamit ang inyong company, na sana ay masolusyonan ninyo ito. Solusyon ang hangad ko lamang at ng nakararami, hindi lang para sa akin to, na sana ay mangyari na malaman namin kung bakit, kung kanino ba talaga nagmumula ang smartrich.ph na yan. Dahil nandyan yung mga nang-i-scam o mga nanloloko sa amin ng mga ganito. Ayan o. At ang maipapayo ko lamang sa lahat ng mga viewers na sana panoorin ninyo yung video ito para maging aware kayo at ma-share ninyo yung video ito sa lahat ng mga wala pang nalalaman sa mga Facebook o sa mga pag-order-order na hindi legit talaga at ito ay mga scam lang, na sana ay maibahagi ninyo yung video ito dahil kawawa naman sila kapag sila ay nawala ng pera, dahil siyempre napakahirap kumita ng pera lalo na ngayon sa panahong ito, kaya kailangan bigyan natin ng halaga ang ating mga pera. Kaya yun, sana maging aral din ito lalo na sa akin at sa mga iba pa nating mga nabiktima ng smartrich.ph na yan, SmartRich PH yan. Yung ano na yan, ito yung smartwatch na sinasabi nila ay fake. At sa Flash Express, yung ito, talagang ito ang ginamit na balot, kaya magiging ano rin kayo dito, may pananagutan din kayo dito kasi ginamit ang inyong company. Ayan o, Flash Express ginamit yan. Kaya ayun guys, at sana kahit sa ganitong paraan ay nakatulong din ang video ito para sa inyo, para maging aware kayo o maging ligtas sa mga anumang pwedeng mangyari sa mga pang-i-scam ng mga masasamang tao. Kaya ayun, at sana maging mabigyan kayo ng kaukulang kaalaman o karagdagang kaalaman sa video ito. Hanggang sa muli guys, at huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Hanggang sa muli guys!